Ang galing ni Neneng ah.
Kumuha ka dun. Ayan po, ayun pa. Choy! Ikaw, may nakuha ka ba? May nakuha ka?
Ah, cute-cute naman ang baby. Ay, nako. Tuwan-tuwa ako at nagkasama-sama na tayo at kayo rin bilang pamilya. Alam mo ba, masyado ako nag-alala sa inyo, lalo ka na. 7 buwan tayong hindi nagkita, Diyos mio. Miss na miss kita.
Miss din po kita.
Oo, sige. Eh, teka, ang daming tao. Ayusin ko yung mga pagkain doon, ha?
Sige.
O, sige. Halika.
Ay, La Gracia. Ako nga po pala si Bokyo.
Oo.
Kung naalala niyo.
Oo naman. Oo, sige, samahan mo ako doon.
<laughs> Tara ho, tulungan ko na ho kayo.
Ay, oo, sige.
Tara ho. Makikiraan, makikiraan kami, makikiraan kami. Makikiraan.
Hello, hello po.
Salamat po pala na tinanggap niyo ako dito sa pondohan, ha.
Obo? Oo naman. Alam mo, basta kaibigan ni Lolo, kaibigan ko rin. At saka, yun ang gusto ko eh, maraming apo.
Marami, ay, marami na nga ho talaga.
<laughs> Parami ng parami.
<laughs> Oh.
Halika, halika, tulungan mo ako dito. At, ano ba yung niluto nyo?
Lumpiang Shanghai!
Ay, oo naman.
Special yan!
Oo nga. At ito?
Oy, at ang sa akin, fried chicken.
Oo, ang lalaki.
Kaya paubos na nga, wala na halos, ubos na.
Oo, terrible, no?
Masarap kaya kasi.
O, sige. O, kain ka lang. Ay, sino nagdala ng spaghetti?
Ay, ito na nga la. Pinalato ni Esther, ni Berta, tsaka ni Jaya, sila daw ang nagluto.
Sila Esther? Eh, ba't wala sila?
Eh, ayun nga, nahihiya nga daw pumunta.
Bakit?
Eh, kasi daw baka may mga nagtatampo po sa kanila.
Naku naman, wala nang ganun, no?
Bakit naman?
Bati-bati na tayo lahat.
Oo, kinalimutan ko na yung nangyaring yon.
Oo nga. Sabihin mo sa kanila.
Nakalipas na yon. Tama na. Puntahan nyo. Oo, tawagan nyo. Sabihin nyo pumasyal dito. Sumama dito. Okay?
Punta na lang po talaga namin.
Ah, sige, sige.
Ah, sige. Puntahan namin na. Po kami, ha? Kami na bahala. Ikaw na muna bahala. Oo. Hey, kami.
O dito, ikaw ang palit dyan.
Dalawa lang.
Ikaw, Mimay.
Happy birthday!
Thank you!
Hoy! Ano ka ba? Di mo naman birthday?
Ay, hindi. Ano lang, advance birthday hug ko lang.
Wow! Ikaw talaga. Pero hindi kasi may dala kaming cake dito. Ano, kids? I-blow na natin.
Ito nga mga bata.
May cake pa, dalawa.
Mga anak, ano naman ang wish nyo?
Wish, wish!
Wish.
Wish po namin na maging masaya lahat.
Ayun! Happy birthday! Ano, kain na na! Kain na na! Kapitan! Ayan, sa'yo maglaro doon, maglaro yan, oh.
O, paiwain itong cake, paiwain itong cake.
Neneng, halika, para kailangan mo ng buhat, para maabot to.
Para makakain ng mga bata.
Halika! O, dito, dito. Katuwa, boss mahal, no? Alam mo, ito lang naman yung pangarap ko eh. Mapayapang buhay, tahimik. Yung nananaig yung kapayapaan at pagmamahalan para sa lahat.
Mhm.
<laughs>
At lahat ng yun ay dahil sa katapangan mo, mahal. Sa dami ng nangyari, alam ko walang ibang laman yung puso mo kundi kabutihan para sa nakararami. Mahal na mahal kita, Lolong. Mahal na mahal ka namin ng mga anak ko. Ako, si Butchoy, si Mimay, at si Baby Julia.
Mahal na mahal ko rin kayo. At mahal na mahal na mahal na mahal na mahal na mahal kita. <laughs> Mahal, tingin mo, may bisita pa tayo. Ayun, oh. <laughs>
Pakawalan niyo ako, pakawalan niyo ako, pakawalan niyo ako. Buhay pa man ako si Alma, buhay pa man ako.
Pakawalan niyo ako! Hinahanap ako ng anak ko. Kailangan ako ng anak ko. Ayoko na! Ayoko! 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 Agoy ko. Ah! Kulang ka na nga sa ganda. Boba ka pa! Alam mo kung bakit? Ha? Dahil ayaw niyo maniwala na buhay pa ang anak ko! Buhay pa ang anak ko!
Tigil na, ma'am!
Buhay pa si Ivan! Buhay pa ang anak ko! Buhay pa siya!
Kalma na, ma'am! Tama na po!
Ayoko na siya! Hindi bagay sa akin! Ah!
Tigil na, ma'am!
Hindi mo ba ako kilala? Ako si Dona Banson! Ha? Ako si Dona Banson! Hindi bagay sa akin ang damit na to! Ah! Bibigyan kita ng pera ko. Bibigyan kita ng pera ko. Ibili mo ako ng bagong damit. Simple, but very elegant. Ivan! Ivan! Naririnig ko si Ivan! Naririnig niyo ako. Tinatawag ako ng anak ko. Kailangan ako ng anak ko. Pakawalan niyo ako dito. Ivan! Anak! Ivan!